Girl, <laughs> si Papa nalimot niya kung saan nalagay susi ng bahay, ng tindahan, ng pinto, lahat na. Tapos nagkalkal na siya dito sa basurahan. Ayan. <laughs> Nag-uulyanin ka na ba? <laughs> Alam mo ba kung saan natagpuan ang susi?
Diyan na.
Ay, andun ba nakalagay? Ito, nandito. <laughs> Ang susi ay ayan. Ayan, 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 ayan. Ito ang susi ng bahay. <laughs> Nakalimutan niya. Hindi niya natanggal dito sa ano. <laughs> Bigay na natin. Ayan. Ay, grabe ang tawa ko kay Papa. Yung kalkal niya ng basura, iba. <laughs> Ay, ayan, ito na, oh. Ah, ang iyong award.
Yung ano ko rin, salamin kagabi, pagkuha mo ng iPad,
<laughs> Ah, ano?
hinahanap ko. Mabuti hindi napakan dyan sa pintuan.
Ah, nalaglag? Ah, okay. Apa. <laughs>